Game! Oh, sige, sali ka, Kid. Sali ka, Kid. Pangalan ako kay isa-isa. Ano pangalan mo? Ano pangalan mo? Ano? Ikaw na magsabi pangalan niya.
Kidman daw. Kidman. Marco.
Ano pangalan mo?
Jimmy.
Tutoy ka eh.
First name ay Mamawag. <laughs> May apelido.
Wala na, tama na. Sige. Game na, suntukan na kayo, dali. <laughs> Ay, ito pa pala si Justin. Sali ka sa kanila, dali.
Ayoko.
Uy, walang iyakan to ah. Baka may mag-iyak-iyak sa inyo dyan. Oh, huwag kayo maglapit dito. Oh, uy, huwag kayo mag-away.
Wala yan. Wala yan.
I see you somehow try. Game na, game!
Tara na.
Si Kidman no, nag-iisa. Loner. Uy, si ano, si Dave. Bitaw, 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 bitaw. Bitaw, bitaw. Wala akong sinabing ganyan.
Yan. Nakasunto ka lang niya.
Sige, game. Isa-isa lang. Oh. Fight! Fight!
Init ka. Inano ko.
Fight na! Umalis siya.
Suntukan daw eh.
Ay, shoke! Mga shoke. Hindi, gusto ko makita yung mga mukha niyo. Si Dave. Hello, maldito! Ay, maldito pala, sorry. <laughs> Sorry, tao lang. Dito kayo. Huwag mo takpan ang mata mo. Eh, labas mo ang gwapo mo. Di ba, Marco? Ito ka, Marco. O, mag-akbay, maya kayo. Baka